Kung ganitong headlight nito naninilaw or cloudy, para siyang may katarata, di ba? Or may hepa. Kahit anong kintab ng kotse, eh kulang sa presentation, sa pagkapogi.
1, 2, 3, come on!
What's up mga boss amo? Welcome to my new vlog. Ang vlog natin ngayon ay headlight cleaning ng Civic. Yan. Naninilaw na, may hepatitis na, may katarata pa, di ba? Siyempre, huwag ka munang bibili ng bagong headlight pag ganyan ang headlight mo. Pero depende naman sa'yo kung gusto mong palitan talaga ng brand new at may budget, eh, bili ka lang, suportahan ka namin, di ba? Pero kung budget meal ka, ito ang gagawin mo, lilinisin mo lang to, di ba? Dalawang klaseng paglinis niyan. Isang labas lang, ito, or yung bibiyakin mo to, tapos yung loob ng lens, lilinisin mo, baligtaran, harap likod. Pero ang gagawin natin ngayon is yung labas lang, di ba? Para lang maging maganda sa itsura. Siyempre, nandito tayo sa bodega at ang war dogs natin ay maingay na naman.
Oh, hell no!
Yan. Hayaan na natin sila, di ba? Tayo na mag-vlog. Linisin natin tong headlight sa labas. Tingnan natin kung may pag-asa pa. Tingnan mo to. Ito kasi na-buffing ko na nung last month. Tinesting ko lang. Yan, no? O, di ba? Mas maganda yung dito. Mas maganda to kaysa doon sa kanan. Mas maganda tingnan. Yan. Di ba? So, pagka naninilaw ang headlight mo, medyo hindi maganda tingnan. Medyo madumi, di ba? Para lang din yan sa tao na may muta. <laughs> Pag bagong gising, di ba? Madumi. So, syempre, pag sa tao, pag may muta, mas maganda yung walang muta at malinis ang muka. Yan. So, ito, linisin natin. So, ano bang dapat ang gagamitin natin panglinis ng headlight? Toothpaste daw! Ngi, eh pang-ipin yan eh. Pero subukan din natin yon, Mosamo. So, ang gagamitin ko is rubbing compound. Yan. Sandpaper na 1,000, wet or dry. Tsaka buffing machine. At saka, kailangan ng isang tabong tubig para sa sandpaper. Di ba? Kailangan yan kasi wet sand. Yan, lublob na natin siya dyan para mababad. Pati na rin yung isa. Kasi manilaw-nilaw to. So, tingin ko kaya mong ubusin tong dalawang nilagay ko. At saka syempre, buffing machine. Pwede naman ang kamay, pero matagal-tagal at masyadong ma-effort. So, may buffing machine tayo para magamit din, gamitin natin. Okay mga boss amo, tara, let's go! So, una mga boss amo, sandpaper. Basain mo na yung headlight.
Tapos, sandpaper. Kumbaga parang nililibagan mo lang. Yan. Nalimutan pala natin magtira ng space para sa toothpaste, di ba? So, ito, para sa toothpaste natin to. Yan. Para tingnan natin kung puputi yung side na yan, di ba? So, tara, let's go! So, natipan na natin to para sa toothpaste. Pwede natin itong lihain ulit. Let's go! Ang pagliha nito is hindi naman dapat talagang sagad na sagad. Kung saan mo lang tingin pwede na siya, yung tipong nawala na yung mga manilaw-nilaw, pwede ka nang tumigil doon. Yan. Kita na ba? Parang pumuti na ba? So, after natin lihain, tutuyuin natin, punasan lang, basang-basahan. Di ba? Medyo pumuti na, di ba? Pero may mga gasgas dahil sa liha. Pagkatapos natin punasan, susunod niyan is rubbing compound para matanggal yung mga pinong gasgas na nagawa ng liha, di ba? At para pumuti. So, konting amount lang ng rubbing compound. Check nyo muna. Spread. Oh, kita mo? Pumuti na mga boss amo. Konti pa.
So boss Amo, yan oh. Puting-puti na oh. Medyo yellowish pa rin, pero syempre, anong expect mo? Original yan. 22 years nang nandyan yan. So, hindi mo na mababalik ng brand new condition yan. Basta malinis lang is okay na, di ba? Okay na. So, yan oh. So, ang bakas ng kahapon ito. Wow! Oh, kita mo yung difference? Di ba? Mas makinis talaga. Ito yung hindi pa na buff at hindi pa naliha. So, subukan natin ang toothpaste. So, boss Amo, ito, yung lalagyan natin toothpaste. Ito yung na-buffing ng rubbing. Tingnan natin ha. Tingnan natin kung pareho ba sila ng effect. Ang bango. Fresh breath. <laughs> Diba? So, nakatanggal din boss Amo ng ano, ng dumi oh. Ang toothpaste. Kus, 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 kus. So, ayan ang kinukuskus natin ng toothpaste. <laughs> Pearly white teeth. <laughs> So, nakakaputi din talaga ang toothpaste. Oh, yan ang difference. Ito yung nirubbing. Ito yung before. Ito yung tinoothpaste. Diba? May effect din ng toothpaste. Kaya lang, Siyempre, para sa akin, ang toothpaste sa ipin, <laughs> hindi sa headlight. Pero kung sobrang budget meal kayo, eh toothpaste na lang gamitin nyo kung nasa sa inyo yun. Pero para sa akin kasi, magkano lang din bang isang sachet ng rubbing compound, di ba? So, imbis na toothpaste ang bilhin mo, rubbing compound na lang at mababuff mo pa yung ibang mga gasgas sa kotse, sa pintura. So, boss Amo, yan na ang finished product. Diba? Iwa-wax ko ito mamaya para maproteksyonan. Tapos ito, yung mga natitira. Yan. Yung before na guhit. Kita nyo ba? Eh, kukumpletuhin ko na. Siyempre, ang pangit naman ng may linya. So, okay, boss Amo. So, lihang 1,000, rubbing compound, kung may polisher or buffing machine, goodness na yan. Good condition ang headlight, malinis, hindi man brand new tingnan, pero syempre, maganda na rin. So, tapusin ko na tong vlog ko regarding sa headlight cleaning. Effective talagang rubbing compound at buffing machine. Siyempre, samahan ng sandpaper na 1,000 para mas mabilis at mas matanggal ang dumi. So, itong left side kasi, na-buffy ko na siya before, trinay ko kasi sobrang dilaw na dilaw sa kanya. Hindi ko lang ginawa yung kanan para ma-vlog ko sa inyo at ma-share, di ba? Dahil sharing is caring. Alright, mga boss Amo. So, ayusin ko lang to at uwi na ako ng bahay. Okay? So, let's go! Come on! So, ano ba ang mga kailangan sa paglinis ng headlight?
Nani? 1, 2, 3, come on!
Come on, come on.